LAKWATCHERANG SHAGALAH mga dito kami ngayon sa AZIZ Mall, dito sa Jeddah. Ito, pasyal-pasyal, tingin-tingin, window shopping.
Wala eh. Wala naman Tingnan natin.
Ayan.
Tingnan natin yung perfume na ano. Tingnan natin yung perfume.
Oh, maganda pa yung jacket. Ano, parang
Jersey? Jersey ba tawag? Jersey jacket.
Ano ko titingnan, Jay?
Oh, tingnan perfume. Ay, perfume ba?
window.
Ah, nagwi-window.
Window.
Yeah, window.
Window.
Window shopping.
May meron kayong mga yung jacket na mga tayo mga XL eh.
Ito mga hoodie, oh.
Sa akin.
Wow, it's 30?
30 SAR. Oh, di ba?
Ah.
Oo, isang terno na to, oh.
Oh.
Ay, ang oh,
Pambata naman.
Pambata nga lang.
hindi siya.
Boys.
Pajama only?
Pa, ay ano, isang terno 30.
Hindi, pajama lang. Ay, pajama jacket lang siya.
Pajama lang ba?
By pieces.
Tingin nga ako.
Pero okay yan, ah.
और किसी का कोई और दुकान में चल रहा है?
Ito nasa kids yata.
Puro small. Medium.
Kids ang size. Sana all.
Wala namang XL.
Sana all kids ang size. Ah.
Walang XL eh.
Ha?
Walang XL. Hanap sana ako ng para dun sa isa eh.
Ay, ito.
XL nga hinahanap ko eh. Alam mo naman, laking-laking tao nun.
Meron yan. Large. Wait lang.
भाई अड़े नंबर तो दे रहा, लेकिन उन्होंने घर आने का इनका system
Walang XL.
Ito, XL, oh.
Asan?
Oh, double XL pa. Double XL pa.
Wala naman, XL lang.
XL lang na siya.
Oo. Huwag naman doon.
Ah, ito XL.
Saan? Large lang.
पूछ लो पहले।
Ito XL, oh.
Alin? To? XL to?
Medyo.
XL for me. XXL to. Double XL siya eh.
Same lang. Like, konti lang naman ang diferensya niya.
Magkano siya? Ah, magkano?
Hindi ko alam, marami.
Hindi ko alam.
Ay, ito siya.
Ayun, oh, 65 lang, partner.
65.
Oo.
Pwede ka na kasi
Itansya mo na lang kung gaano kalaki yung katawan niya. Tingnan mo, anong size to.
i-XL mo na siya.
O, medium.
65.
Pero ang liit.
XL!
Ang liit ng medium niya, oh.
Maliit nga ang medium, laki malaking tao. XL nga ang kailangan ko.
Malaki ang medium, parang large na, oh.
Ay naku, malaki ang katawan nun.
Tingnan mo yan, tingnan mo yan. Ayan na.
Buka mo.
Tingnan mo. Oh.
Oh, ayan. Sakto sa kanya yan.
Oh, 'di ba? X, double XL yan. Oh. Oh, ayan oh. Pero ayan oh. Okay na yung kulay.
Magkano to?
Pang lalaki malaki.
Wala bang ibang kulay?
Ito, yan lang ang double XL. Meron na yan, 65. R&B pa.
Hmm?
R&B pa. Diba?
Ano bang size nito? Ay, small pala to.
Small ba siya?
Ito ang small. Yun ay small.
Tingin, itong black. Gusto mo black?
Ano ba size niya?
Same yan. Same, same, same sila. Pero mas okay.
Patingin nga nung medium.
Maliit siya. Kung sa lalaki ang gagamit, maliit siya.
Oo nga. Patingin.
Maliit siya.
I-compare mo nga dito.
Oo. Kung ako ang gagamit, pwede na to.
I-compare mo dito. Ah, maliit lang din pala, no?
Okay na yung ano, okay na to. Sa lalaki naman, eh, walang problema. Wag pangit yung masikip.
Kasi ang gusto na talagang fit na fit sa katawan niya.
Kung malaki.
Yung saktong-sakto ba yung ganito niya, yung saktong-sakto yung sa balikat niya.
Kung malaking tao naman siya, ayun na. Black.
Magkano to? 65?
65.
Kuha ka naman dito ng ATM, di ba?
Oo. Dalawa, 109.
Ito na lang black ang kwan. Gusto naman nun ang black. Para sa winter, para hindi siya lamigin.
May ano, gusto mo may design?
Nasaan ba? Ito ba yung plain? Ika nga, tingnan mo nga dyan.
Pero oo, parang maganda ito.
Tingnan mo nga dyan ng may, oo nga may XL. Tingnan mo nga dyan kung mayroon.
Ito XL oh.
Large? Ah, XL yan.
XL.
XL siya.
XL siya.
Ay, okay. Sakto to.
Parang mas okay to.
Oo. Mas okay siya. Kasi XL lang talaga siya eh.
Ayan, XL.
Wala bang ibang kulay? Talagang ito na lang. Walang black?
Doon.
Ay, small naman. Double XL naman tong isa.
Ito XL oh.
XL. Patingin nga na yan.
Ay, pang maliit na XL siya, pambabae ito.
Ay, ang liit. Siguro nga pambabae yan. Oo, okay na nga. Okay na yung kulay niya. Walang black eh.
Sana nakarating yung dalawa.
Saan nagpunta yung dalawa na yun? Putulin ko.